Sinong mag-aakala na isang karpintero pala ang tatanghaling big winner sa Pilipinas Got Talent? Dahil lang yan sa paggawa at paglalaro ng trumpo. Paano siya pinaglaruan ng kapalaran bago nagtagumpay sa buhay? Nako, eto na. Narito ang kwento ni Cardo, ang Trumpo King.
Sinong mag-aakala na ang simpleng karpintero na si Mang Cardo naging instant milyonaryo at nagkampiyon pa sa katatapos lang na Pilipinas Got Talent Season seven?
Cardo ang Trumpo!
Nang dahil lang sa kanyang kakaibang talento ang paglalaro ng trumpo. Sa laro ng buhay ni alias Cardong Trumpo, bawat tira dapat sapul, dapat kalkulado, bawal ang sablay at sobra. Dahil kapag nagkamali ng bato sa trumpo, out siya agad sa ikot ng pinapangarap na magandang kapalaran. Pero sa dami ng koleksyon niya ngayon, isang trumpo ang namumukod tangi na naging lucky charm daw sa kanyang kapalaran.
Itong nakikita nyo ngayon ay ito'y galing sa aking lolo ko pa. Matagal na sa akin to. Ito yung unang kauna-unahan kong natanggap. Hindi nawawala sa katawan ko to. Magtrabaho man ako, maghanap buhay man ako, nandito sa akin to. Sa dami ng pinagdaanan kong hirap, ito na talagang naghatid sa akin ng swerte o agimat ko. Ito na pala magiging dulo ko.
Kapag nga daw malungkot ang batang si Cardo, pagkatapos magdasal sa simbahan, lalaruin lang niya ang lucky charm trumpo niya at tanggal na agad ang kanyang kalungkutan. Ito na rin ang kanyang naging sandigan.
Nagkaroon ng mga mararamdaman mabigat. Ang nagiging kanlungan ko, ma'am, kasi malapit lang, simbahan. Laging yun ang nagiging silungan ko. Duduko lang ako sa ibaba, dala-dala ko tong trumpo na to.
Hindi naman daw siya ipinanganak na eksperto agad sa pagpapaikot ng mga trumpo. Madalas pa nga ay nakabulsa lang ang paborito niyang laruan. Ilalabas lang niya ito tuwing gustong maglibang.
Ito na yung ginagamit kong pinapaikot at tinatanglawan ko, tinitingnan ko ng maigi, pinagmamasdan. Kapag Ta, pagka ganun, napapansin ko na lang, ma'am, na lumuluha ako, hindi ko naman alam eh.
Ang makumpleto ang kanyang pamilya, ang kanyang tanging pangarap. Pero imposible na raw itong mangyari.
Isang masayang pamilya, ang hangad ko lang, buo na magkasama kami. Uh, may may tuturing na tatay, may may tuturing na nanay, na may mauwian ako, may pagmamanuhan ako. Pero hindi nangyari yun, ma'am. Ni minsan sa buong buhay ko, ma'am, hindi ko naranasan na niyakap ako ng mga magulang ko.
Ang kanyang ama, sadya daw babaero. Nabuntis nito ang kanilang katulong nung siya'y nasa grade school pa lang. Naging mitya ito ng problema sa relasyon ng kanyang mga magulang. Pero hindi pa tapos ang sakit sa dibdib ng kanyang nanay. Sa pangalawang pagkakataon, nakabuntis muli ang kanyang ama sa bago nilang kasambahay. Doon ay tuluyan na silang iniwan ng kanilang ama at sumama sa ibang babae. Hindi lubos akalain ni Mang Cardo na ang kalokohan ng kanyang ama ang nagpaguho sa dati buo nilang pamilya.
Ang iniisip ko siguro, bakit nagkaganon ang pamilya, pamilya namin? Ganito pala ang buhay. Pero nung nandun pa yung tatay ko, hindi ako nakaranas ng ganun. Pag uwi, kakain na lang. Hindi maghugas nga, hindi ako maghugas, ma'am. Eh. Sa tuwing gabi, nagtataka ako na, yun sa kalaliman ng gabi, nagulat ako, ma'am, na parang may gumagapang sa, kasi tumatawid sa, ano ko eh, tumatawid eh. Wala naman sa sarili ko, ma'am, kasi tumatawid, alam ko, kasagsagan ng antok. Yung pala, ginagapang na pala ng tatay ko, ito, ito, oh. Di ko alam na kung anong nangyari. Naririnig ko lang na, wag po tiyo, wag po tiyo, ayoko na po tiyo. Naririnig ko yan.
Ang kalbaryo ni Mang Cardo nagsimula kasabay ng pagiging marupok ng kanilang padre de pamilya. Ang mismong bahay nila sa Cotabato, inilit ng bangko. Ang masaklap pa, ang kanyang mahal na ina halos mawala na daw sa katinuan dahil sa nag-uumapaw na problemang kanilang nararanasan.
Ang nanay ko hindi, sa walang gabing hindi umiiyak yun. Parang bata siyang ano, yung parang bata siyang naglupasay ba na lugmok. Tinayo ko talaga, niyakap ko siya eh. Hindi mo rin na makausap si mama ng maayos. Ako na ang nagdidigamo sa mga kapatid ko, nagluto pagkain mo. Hindi nakakain ng maayos yun. Dahil nagtatanong siya kung bakit. Nandun lang sa isang tabi, akala mo nga ma'am, luging-lugi. Ito na ngayon ang problema, saan kami? O, saan kami pupunta?
Bilang panganay, si Mang Cardo na ang umako ng responsibilidad at naging haligi na tumutulong sa kanilang inabandonang nanay. Hanggang makaluwas siya ng Maynila nineteen ninety-two. Iba't ibang trabaho pa rin ang kanyang pinasukan para makatulong sa pamilya na nasa Mindanao. Hanggang magkaroon siya ng sariling pamilya. Hindi pa rin nakatakas sa kahirapan ng buhay si Mang Cardo.
Anong naikwento niya po sa akin dati, ma'am, yung bali may nag-ampon sa kanila na nagkokopra. Tinuruan sila kung paano magkopra. Tapos, ang nangyari sa ano nila, yung pag-aaral nilang tatlo, palitan. Halimbawa, ngayong taon, ito muna yung isa mag-aaral. Susunod na taon, stop na muna yung isa. Ang naging hirap namin nun, ma'am, kasi syempre, pag ano niya rito, wala naman siyang talagang Yung regular na trabaho. Yung kinikita namin hati-hati na dahil may nag-aaral na. Yung singkwenta, panggastos namin, bigas sa kaulam, pagkakasyahin namin yun. Minsan, bibili kami ng bagoong, igigisa namin pag wala kami talagang, kasi hindi naman sa lahat ng oras may kita. Yun ang ipang-uulam namin. Tapos bibili lang kami ng talbos ng kamote.
Dito sa lugar nila sa Cavite, tinitiis nila ang binabaha at masikip na tahanan. Walang kapagurang kumakayod si Mang Cardo para ipakitang hindi siya tulad ng kanyang ama.
Di ba, sabi nung kinasal nga, sa hirap at ginhawa. Yun naman ang pinanghawakan din namin pareho. Na ang naging usapan naman namin, di ba yung sinasabi nga na ano sa Biblia, ang pinagsama ng Diyos ay hindi dapat mapaghiwalay ng tao. Kailangan kami mismo yun.
Sa lahat ng mga naging pahina sa buhay ni Mang Cardo ay masaya man o malungkot, bitbit niya palagi ang kanyang lucky charm, ang trumpong regalo ng kanyang lolo.
Parang nakalimutan na yata ito ng panahon eh. Ako na lang siguro nagpimilit na ibalik, na mabuksan ulit. Ito naman ginagawa ko lang ito, pinapaalala ko lang na huwag lang makalimutan na sana, no, hanggang sa huling henerasyon pa, meron pa ako, buhay pa ako, maabutan ko pa, meron pa.
Walang araw na hindi niya ito naaalalang ibulsa. Nilalaro, hinahagis at pinapaikot kapag suko na siya sa buhay. Napapawi kasi nito kahit paano ang lahat ng kanyang pighati at sakit na pinagdadaanan.
Dito mo kasi makikitaan yung laban ng berdugo, matira matibay.
Hanggang ang simpleng libangan naging instrumento ni Mang Cardo para pagkakitaan. two thousand nine, naging laman ng mga contest si Mang Cardo at ang kanyang misis. Mortal na magkalaban daw sila sa mga contest. Siya sa trumpo, si misis sa light art.
Kasama niya akong nagko-contest sa bawat barangay na iniimbitahan kami. Eh, minsan naman talagang swerte naman. Pag nag-champion siya, first ako. Minsan naman, siyempre, hindi naman sa lahat ng oras talagang swerte. May lugar din kami na minsan parang hindi kilala yung trumpo. Nagcha-champion ako.
Iba pala, pag nasa entablado ka, yung nanginginig ka na maraming nanonood. Kailangan sa perform kasi walang sabit, walang sablay. Sa kauna-unahan, first time ko pong nanalo ng sampung libo sa tanang buhay ko. Kasi sa hanap buhay ko, hindi ko nakukuha yun. Sa hanap buhay ko siguro sa isang linggo, two five ang pinakamalaki. Kahit sa trabaho ko, ganun din. Sa pagtitinda ko, ganun din. Kasi katwiran ko, ma'am, eh, sabi ko sa may bahay ko, alamin mo kagad ang consolation ko magkano? one five o isang libo. Okay na sa akin yun, ma'am.
Ito ang patunay ng kanilang gintong kayamanan. Ang mga naiuwing tropeyo sa kanilang mga laban hindi na Bilang sa dami. Ang kanilang mga parangal ang inspirasyon nila na balang araw makakamit din ang tunay na pag-asenso sa buhay. Halos malibot ni Mang Cardo ang buong Pilipinas, bitbit ang kanyang talento. Karpintero sa umaga, kontesero sa gabi. Doble kayod, maitawid lang ang pag-aaral ng mga anak hanggang sa mabigyan siya ng pagkakataon na makasali nga sa Pilipinas Got Talent Season seven ng A B S C B N.
So meron ka daw lucky trumpo na hindi mo hinihiwalay sa katawan mo. Ito rin daw yung dala mo sa Pilipinas Got Talent.
Opo, ito yung nag-semis ako hanggang nag-grand finals. Kasakasama ko po siya. So, kasi kulang.
Okay.
Kulang yung parang pakiramdam ko pag hindi kasama.
Ay, ganyan.
Opo.
Okay.
Okay.
So, bakit?
Ito po ay ah, lolo ko pong nagbigay nito.
Sino nagbigay sa'yo niyan?
Kung fifty-five years old po ako ngayon, may forty-five years old na po to. Opo.
Ah, matagal na talaga sa'yo.
Opo, matag. Sa maingat lang, mga bagay na memorable sa akin na malabo.
Ah, ayun. So, parati mo, hindi nahihiwalay sa katawan mo yan.
Hindi po, kahit sa mga kumukontes ako sa barangay, kasama ko to. Naisasali ko to sa mga routine ko.
Dito, pasabog kung pasabog ang kanyang mga tricks. Nariyang paikutin ang trumpo sa ibabaw ng bote at baraha. Patawirin sa taling tansi at paikutin sa kanyang mga palad. Dahil sa angking galing, sa elimination round pa lang agad niyang napahanga ang apat na hurado na sina F M G, Eugene Domingo, Donny Pangilinan at Kathryn Bernardo. Hanggang sa umabot na nga si Mang Cardo sa Grand Finals.
So, nakapagpag-graduate ka na ng mga anak dahil sa iyong pagpe-perform, tama?
Opo, ah, yes po. Opo.
Anong mga kurso nila?
Ah, isa po ay EDUC, ah, tapos yung isa po ay B I M. Nakakatuwang isipin, ma'am, na magiging katuwang ko na rin. Ah, ito't nanalo ko ngayon, ma'am. May pagpatuloy niya pa yung dalawang taon at yung dalawa pa po, sabay-sabay ko na po silang patatapusin.
Ayun, talaga naman ang nagagawa ng talent mo, ha? So ano pang balak mo ngayon na nakapag-graduate ka na, meron pa papaaralin?
Opo.
Ayun, oh. So hindi pa tapos ang pagpe-perform mo?
Mari po, ma'am, baka tawag ng uh, swerte sa munti kong talento, ma'am. May bahagi ko pa to sa ibang bansa.
Ah, sa ibang bansa. Kailangan mo ng manager.
Ah, kung meron man, magkapag-aantay naman.
Ayun, okay.
Ang pagpapaikot ng giant trumpo sa kanyang mga kamay ang nagluklok sa kanya bilang kampiyon.
Ovation mula sa lahat ng mga kapamilya natin!
Biruin nyo, sa larong Pinoy, ipinakita ni Mang Cardo ang hindi mapapantayang talent.
Two million pesos!
So, Mang Cardo, ano ang gagawin mo sa two million pesos na napanalunan mo?
Ah, yan po ay pangarap ko, makabili po ko ng munting tahanan na maituturing ko sa pamilya ko. At saka yung may dalawa pa akong anak, ma'am, na gusto kong matapos ng college. At the rest po, kailangan makapagtabi kami.
Ay, oo. Hindi. Kailangan marunong ka humawak ng pera mo.
Opo.
Hindi ba?
Yes.
Imamagic mo yun. Maliit na halaga ang two million.
Opo, totoo.
Kung mapupunta sa kung ano-ano yan, hindi ba?
<laughs> Opo.
Okay. So at least hindi na magrerenta, may bahay ka na.
Opo. Mm.
At yung para sa pag-aaral ng anak mo.
Nakaready na po.
Ayan. So hindi sa Pilipinas Got Talent matatapos ang career at journey ni Mang Cardo. Dahil sa kauna-unahang pagkakataon, magpapakita ng bagong trick dito sa Rated Korina ang ating Trumpo King.
Opo.
Ready? The floor is yours.
Yes, ready na po. Opo. <laughs>
You see it spinning? Wow! Ang trumpo naging parang yoyo! Sa tagumpay na mayroon siya ngayon, bitbit pa rin niya ang trumpong pinaniniwalaan niyang naghatid sa kanya ng super swerte sa buong journey niya sa P G T. Ito rin daw ang trumpong gusto niyang ipamana sa kanyang anak.
Malaking pagbabago talaga, ma'am. Kasi doon na, na yung dati naming mga plano, dito na rin mabubuo na kailangan namin magkaroon ng sarili talagang bahay na yung sa amin talaga nakapangalan at hindi sa ganitong sistema nga na medyo, nakita nyo naman yung lugar namin, di ba, maliit yung
Mabait, masipag po talaga si Papa. And kaya po ako nandito dahil po sa kanya, sa pagtsatsaga niya po, sa pagtatrabaho. Ay, proud na proud ako kay Papa. Hindi po dahil sa sa kanya, hindi po kami makakaano po ngayon, makatungtong ng college po ngayon. Pa, kung napapanood mo to, Pa, proud na proud ako sa'yo. Kung hindi dahil sa'yo, wala kami dito sa pwesto namin ngayon. Yun lang pa. Salamat, I love you.
Sa larong ipinasok ni Mang Cardo, hinding-hindi raw siya mapapagod. Iitsa ang kanyang trumpo. Lalo na't ito lang ang nakikita niyang tsansa para umigi ang kanilang buhay. Batuhin man daw ng maraming problema, kayang-kaya na niya itong laruin at balansihin. Dahil anumang hirap ng pagsubok, basta nandyan ang kanyang pamilya, kailanman hinding-hindi tutumba si Trumpo King.